Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po po ulit to. Bali, i-update ko kayo dito sa sa ginagawa namin dito, dito sa one week old na ano na talong natin, Calixto F one. Ayan na siya. Ayan. Ayan, madamo nga lang siya. Ah, dadamuhan na lang natin to mga kagulay kapag ano, kasi hindi siya pwedeng grass cutterin kasi tatamaan tong ano, itong talbos niya, baka maputol lang. Kaya manu-manuhin na lang. Ayun, yung asawa ko. Pero yung asawa ko ngayon ay ang ginagawa niya yung mga patay na talong dyan na hindi na ano, i, may dalawang seedling tray pa naman na natira. Uh, pinapalitan na lang niya yung mga merong patay dyan mga kagulay. Yan. Tapos nag-aabono rin kami ngayon kasi pang isang linggo niya. Pang isang linggo niya mga kagulay, mag-aabono kami. Yan. Kung tataka kayo, hapon na ngayon mga kagulay, gawa nga ng kaninang umaga. Uh, kumbaga pinarte-parte namin yung trabaho namin kasi mga gulay. Dalawa kami dito na nag-abono, tapos yung asawa ko naman yung nag ano nung patay, tapos yung yung caretaker naman dito mga kagulay ay yun naman yung dumadali ng uh, pagka-grass cutter, yung tataniman ng upo. Kasi tapos na kami dun sa ano, pinaparecover. Kumbaga tapos ng grass cutter yun, tapos ng abonuhan, uh, ispiran na lang, matatapos na rin. Kaya dito naman siya mga gulay, yung caretaker natin, yung caretaker ng lupa dito mga kagulay, yun naman yung nakatoka dito sa pag uh, gagrass cutter, yung tataniman ng upo. Pagkatapos nito mataniman ng upo mga kagulay, doon naman tayo sa pipino. Tataniman ng pipino. Pagkatapos ng tataniman ng pipino doon, matriglation lahat, balik naman doon mga kagulay, yun yung tataniman ng uh, ampalaya. Doon sa sitaw, hindi ko nakakanga kayo na update doon sa sitaw mga gulay. Mayroon na siyang, sisimula na siyang mamunga mga kagulay yung sitaw natin doon. Huwag kayong mag-alala at uh, bibigyan ko rin kayo ng update doon sa tanim natin sitaw mga kagulay. Kumbaga dito muna, gawa ng pang one week niya, nag-aabono kami. Yan. Aabono kami mga kagulay. Yan siya. Yan. Anggalayin natin to mga kagulay. Yan. Yan siya. Agay. Yan. One week. One week na siya mga kagulay. Nag-green na talaga yung pinaka talbos niya mga kagulay. Ang green na talaga siya. Yan. Yan siya. Yan ang ating ano. Madamo nga lang siya ngayon mga kagulay. Pero hindi na natin pababayaan na magiging damo yan kasi natuto na tayo kumbaga dun sa kabila. Sobrang damo. Kaya ang hirap din puksain nung ano, naging severe na rin kasi may mga pagtataguan. Pag mag-i-spray may pagtataguan. Kaya ito gagawin talaga natin dito na magiging malinis.
Magiging malinis na dito mga kagulay. Mga fifteen days to, tapos na itong malinisan mga kagulay kasi mamanu-manuhin nga muna to mga kagulay. Yan. Yan doon, nag-ano siya. Ito nga pala, ipapakita ko sa inyo mga kagulay. Kung pag-aabono namin ng one week mga kagulay, ganun pa rin, calcium nitrate pa rin, pero hinaluan na namin ng fungicide. Ito yung fungicide nga hinalo namin mga kagulay. Yan, yung Magica, yan kasi ang available natin para hindi na siya bumili kasi meron na, meron na dito natira do, nung nakaraan mga kagulay. Tsaka kung tatanungin nyo, isang lata lang ng sardinas ang dinidilig dyan mga kagulay, isa't kalahating kilong calcium nitrate, yung ganito. Ayan, calcium nitrate. Tapos, uh, one twenty milliliters na Magica mga gulay sa isang drum. Nahalo namin dyan. Ayan. Kaya dyan ko inaano sa lupa kasi siyempre saan ba nga naman nanggagaling yung ano, punggos kundi sa lupa mga kagulay. Kaya sinama natin dyan. Pero mas maganda nga sana yung uh, Kocide. Para sa akin lang mga kagulay ha. Bahala kayo kung anong iaano nyo. Pero para sa akin, sa experience ko, mas maganda yung Kocide kasi yun ay bactericide, tapos ano pa yun mga kagulay, copper base kasi siya mga kagulay. Kaya maganda yung ano, yan siya. Yan. Galayin natin mga gulay. Kung mapapansin nyo mga kagulay, pinaliwanag ko nung nakaraan, walang tanim dyan kasi pangsili talaga to mga kagulay. Kung tataniman pa namin dyan, masyadong malapit na siya mga kagulay oh. Masyadong malapit na siya. Kaya mga, kung ma nakikita nyo, may tanim, wala, may tanim, wala, may tanim. Alternate lang siya mga kagulay, may, pa, may patlang siyang isa. Patlang-patlang siya mga kagulay kasi sobrang lapit na. Kumbaga para hindi na kami magpalit ng plastic mulch, ay ganyan na lang ang ginawa namin mga kagulay. Yan. Yan na lang ang aming ginawa. Yan. May mga namatay din mga gulay katulad nito. Buhay yan. Dito, wala. Dapat dito meron. Kaso mapapansin nyo wala. May namatay mga kagulay. Yan siya. Yan. Yan ang ating one week old na Calixto F one. Pero dito mga gulay, papakita ko sa inyo. Ito, mas malayo-layo kasi yung agwat nito. Kaya dito tinaniman namin lahat. Ayan oh. Mas malayo naman siya mga kagulay. Mas malayo yung agwat niya. Kaya tinaniman namin lahat. Tapos tapat-tapat yan mga kagulay. Ilang plato? one, two, three, four, five, six. Anim na plato tong tapat-tapat na walang patlang-patlang mga kagulay. Kasi ito, ah, uh, fifty. fifty ang ano nito, spacing nito pang sili sana. Pero para magkasya yung sili sana nung nakaraan ay ginawa namin forty. Kaya ganyan, ma, ano, ma, ano yung agwat niya.
Ay kaso kapa, kaya ito, itong fifty na to, tinaniman na naman na, namin lahat mga kagulay yan. Kaya ito namang forty ang agwat. Ah, may patlang-patlang talaga yung ginawa namin mga kagulay kasi sobrang lapit niya, magiging crowded na mga kagulay. Kung mga ginawan nga namin ng paraan para hindi na namin tanggalin yung plastic, sayang, mahal kasi. Kaya ginawa namin ng paraan mga kagulay. Yan. Yan siya. Yan. Ayan siya mga kagulay. Oh, lalapitan natin yung nagagrass cutter mga kagulay. Ayan siya. Titignan natin tong uh, ating nagagrass cutter, yung caretaker dito mga kagulay. Ayan. Ayan. Ayan siya mga kagulay. Yung ginagrass cutter dito, tataniman ng upo. Ayan. Ayan. Ayan yung mga tataniman ng upo. Saan na? Je, talong? Oh. Ayan. Ayan na nagagrass cutter. Yan mga kagulay. Uh, seven hundred lang ang araw mga kagulay. Magpag-grass cutter na kayo. Contact lang kayo mga kagulay. Ayan. Ito yung tataniman ng upo mga kagulay. Bali siya ang nakatoka dito, tapos dalawa naman kami doon. Ayan. Tataniman kasi ito ng upo, baka Huwebes o kaya Biyernes, mga ganun mga kagulay. Taniman lahat to hanggang dun. Mga three fifty, mga ganun ang itatanim dito mga kagulay. Ayan. Ayan siya. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video to o kaya uh, vlog sa channel ko. Uh, maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.